Magandang hapon mga kabisdak. Gising na kaya itong mga Duterte diehard supporters? Pag-usapan ho natin itong galit ng mga supporters ni Vice President Inday Sara dahil po sunod-sunod na ang demolition job laban po sa ating pangalawang pangulo at nagiging pulutan na nga ho ng mainstream media sa social media, black propaganda ng mga tambaluslos. Iyong demolition job na masyadong maaga, aba naloko na, nakakairita ho talaga ito sa totoo lang. Kaya naman, titingnan ho natin kung tunay bang gising na itong mga supporters ni Vice President Inday Sara Duterte at lalo na ho itong mga D D S. Meron umanong seven million na miyembro ang Sara All na galit na ho ngayon. Aba, talagang gising na ba kayo? O baka naman hindi pa rin kayo kumbinsido kung ano ho ang nangyayari ngayon sa ating bansa na pinupuntarya ho nila ng demolition job, trial by publicity, black propaganda ay si Vice President Inday Sara. Titingnan natin kung gising na ba talaga ang mga Duterte diehard supporters. Pakinggan ho natin ang balitang ito.
Support group ni Vice President Sara Duterte na may milyong-milyong kasapi, kinondena ang mga paninira sa Vice Presidente sa M J Mondejar sa detalye ng balita.
Nalulungkot kami kasi una, uh, yung binabato kay ano kay uh, Inday, V P Inday na yung regarding sa Confidential Intelligence Fund, no? <clears throat> sa sa ano kasi namin is uh, pabayaan muna natin na mag ano uusad yung ano ng C O A bago natin siya i ano, kasi as of now trial by publicity siya ngayon eh.
Yan ang komento ni Vic Noval, isa sa mga lider ng Sara All Parallel Group matapos ulanin ngayon ng mga paninira si V P Sara Duterte. Ayon kay Noval, hindi na nila matiis ang mga paninira sa Vice Presidente, kaya napilitan silang lumantad at magpa-interview. Saad niya, may four to seven million na miyembro ang kanilang grupo mula sa mahigit pitong daang parallel organizations sa buong Pilipinas para kay V P Sara. At ang issue raw ng confidential funds na pilit pinapahid ngayon sa Vice Presidente ay hindi raw nila matanggap. Lalo na't kilala nila na sympathizers ng kalaban ng gobyerno ang mga bumibira sa nakababatang Duterte.
Sinisiraan siya ng grupong Makabayan Bloc kasi alam nila na medyo sila yung tatamaan sa C I F ni ah, V P Inday. Kasi I'm sure yung, yung lahat ng mga, mga programa ni V P Inday is para sa mga kabataan.
Halata rin daw na naghahanap ng butas sa mga makakaliwa sa Kamara sa ambisyon na siraan ng pangalawang Pangulo. Binara rin ng grupo si Senator Risa Hontiveros na isa rin daw sa mga komisyon sa confidential funds ng O V P at DepEd. Lalo pat may mga atraso pa raw ito sa PhilHealth na hanggang ngayon ay wala pang paliwanag.
Wala siya sa posisyon na mag-question sa kay V P Inday. Kasi as of now, hindi pa nga niya na, na-explain kung ano nangyari doon sa bonus na one point six na ginawa nilang bonus sa, sa PhilHealth. one point six billion na ano, until now, hindi pa niya na-explain yan eh.
At ngayong ino-operate daw si V P Inday na mga tinawag nilang may ambisyon sa susunod na eleksyon, hindi raw patatahimik ang Sara All Parallel Groups.
Sa amin lang, basta papaalam lang namin kay V P Inday na mahal namin siya at hanggang sa huli ang suporta na ibibigay namin sa kanya.
Nanawagan naman ang grupo kay Pangulong Bongbong Marcos na suportahan ito si V P Sara laban sa mga paninira.
Okay. Ayan ho, yung statement ng Sara All. Sana nga ho, gising na kayo. Pambihira, kami po dito sa Bisdak Pilipinas, araw-araw po kami nakikipaglaban sa mga bumibira kay Vice President Inday Sara. Kailan pa ba kayo magising? At huwag ho kayong umasa na tutulungan si Vice President Inday Sara ni B B M. Idilat yung mga mata nyo. Ito yung mahirap sa mga supporters ni Vice President Inday Sara. Hindi naman kayo lahat. At lalo na po yung mga Duterte diehard supporters. Napaka-imposible naman ho na hindi po ninyo alam kung sino yung nasa likod ng paninira at black propaganda kay Vice President Inday Sara Duterte. Tama ho kayo sa sinabi ninyo na itong si Hontiveros, sama na rin po yung Makabayan Bloc, ay ang kakapal na mga mukha nila para questionin iyong confidential funds ni Vice President Inday Sara Duterte. Alam nyo na pala na ito ang ginagawa kay Vice President Inday Sara Duterte. Bakit ho ay ngayon lang kayo nagsalita? Nasaan kayo yung mga una-una pang mga pangyayari na binibira ho si Inday Sara ng mga tambaluslos? Gumising na ho tayo. Kailan pa ba kayo gigising kung huli na ang lahat? At baka hindi po alam ng mga supporters ni Vice President Inday Sara na plano hong i-impeach si Vice President Inday Sara diyan sa Kamara.
At tandaan nyo, wala pong numero si Vice President Inday Sara sa Kongreso. Dahil yung Speaker of the House, alam ho natin, nasaktan niya ni Inday, tinawag pa naman eh, natambaluslos. O, sekreto lang ho ang diskarte ng mga kongresista dyan sa Kongreso. At nakipagkita pa nga ho eh, kay T D Casino. So, ibig sabihin, sanib puwersa sila. Huwag na ho kayong maghintay pa, mga D D S kuno, na may mangyayaring hindi maganda kay Inday Sara. Ngayon pa lang, i-all out na ho ninyo ang pagtatanggol kay Vice President Inday Sara Duterte. Gawin na ninyo sa actual. Kasi nga ho, all out na po ang gustong magpabagsak kay Vice President Inday Sara Duterte. Tandaan nyo ho, sama-sama mga Pulawan, Dilawan, Pinklawan, komunistang grupo na pabagsakin ang nakakabatang Duterte na pinapangarap ho natin na maging presidente. Actually, twenty twenty-two nga ho eh, presidente dapat yan eh. Kung seven million ho yung miyembro ninyo, aba, anong gagawin ninyo? Sayang ho yung numero na yan kung hindi ho ninyo ipakita kay Vice President Inday Sara Duterte ang tunay ninyong suporta. Ako ho'y nakasama ako sa inyong mga rally nakaraan eh, twenty twenty-two eh. Nung nanawagan pa tayong ng Inday Sara for President, nagkahiwalay lang tayo ng landas nang hindi ho po tumakbo si Inday ng pagiging Pangulo. Pero Vice President ko siya, binoto ho natin yan eh. Isa ako, Isko Sara movement ako eh. Pero sana naman, dahil tapos naman ang eleksyon, idilat nyo ang inyong mga mata. At huwag ho kayong umasa sa Marcos administration na ipagtanggol si Inday. Paano po ipagtanggol ni B B M itong si Inday Sara laban sa mga nagpapalabas ng black propaganda laban kay Inday? Aba ho, sino ba yung Speaker of the House? Kaano-ano ba yan ni B B M na sinabihan ni Inday Sara na tambaluslos? Di ba ho pinsan? Tandaan nyo ho, blood is thicker than water. Animal English ho. Sana magising na kayo. At sana samahan nyo kami dito sa Bisdak Pilipinas. Ipaglaban si Inday kung talagang Duterte diehard supporters kayo. Aba! Mag-ingay na ho kayo sa social media dahil sobrang daming mga trolls ngayon ang bumabanat kay Vice President Inday Sara. I-all out nyo na yan, gumising na kayo. Kailan pa ba kayo magising? Paghuli na ang lahat?
Abaho, hindi ako galit sa inyo. Disappointed lang ako dahil masyado kayong late lumabas. At hindi pa nga ho lumabas eh. Interview pa lang yan sa social media. Ipakita nyo yung tunay na suporta ninyo. Ipakita nyo na disappointed kayo sa mga nangyayaring paninira kay Inday Sara. Ilabas nyo yan kung tunay kayong Duterte diehard supporters at kung mahal po ninyo si Vice President Inday Sara Duterte. Pag lumabas ho kayo, sama-sama tayo, ipaglaban natin si Inday Sara hanggang dulo. Tandaan nyo ho yan.